Hello guys and welcome sa aking lifestyle vlog. Dahil bakasyon pa ako hanggang ngayon at sa Lunes pa ang aking umpisa ng trabaho, ako pa rin ang toka dito sa bahay. Dahil mahirap maggawa ng content ngayon, so balik tayo <laughs> sa cooking content. Alam ko marami na nag-share nito sa Facebook o napapanood na ninyo sa Facebook kung ano man ang lulutuin ko ngayon para sa aking mga anak. Pero gusto ko pa rin maggawa <laughs> ng ganitong content dahil wala na nga tayong makontent. <laughs> Dito sa Italia, hindi kami nag-aalmusal ng kanin, tapsilog o ano. Yung pamilya namin. At saka siguro yung ibang karamihang pamilya dito sa Italia. Pagka may pera, bar, brioche, yan, ganyan. So sa videong ito, ang ipiprepare ko para sa mga anak ko ay pancake. Pancake or hot cake or sabi nga ng bunso ko, eh, hindi siya pancake, crepes, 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 crepes daw yung gagawin ko. So, napakadali lang nitong gawin at tamang-tamang merienda o almusal. So, ito na, napakasimple lang ng mga ingredients. So guys, napakasimple lang ng ating ingredients. Kailangan lang natin ng harina, itlog, gatas, at zucchero o sugar. Asukal. Yan. Ang lagi ko lang ginagawa para sakto lang sa kanila, yung hindi walang masasayang ay minsan 5 lang nito. Okay, ihanda na natin. Asukal. Kadalasan nilalagay ko 5 kutsarang asukal. 2, 3, 4, 5. Yan. Yan na. Okay. Tapos, emekos-mekos na natin yan, mga insan. Yan. No problem. Dahil naghugas naman ako ng kamay. So, tsaka kami lang naman pamilyang kakain nito. Kaya, no problem. Yan, mga insan. Minekos-mekos na. Tapos, saka natin dagdagan ng itlog.
Wow.
Yon. Mga dalawa lang itlog, no problem. <laughs> Okay. Itlog. Okay. Tapos yung gatas ko, yung medyo malinaw-linaw na yung yan. Lagyan na natin ng milk or gatas. Kulang yata.
Wow.
So, mekos-mekos natin uli mga insan. Yan. So, para sa akin, napakalinaw pa, napakalapot pa nito.
Minekos-mekos na, tornado. Napakalapot pa niyan mga insan para sa akin. Kaya lagyan ko pa ng kaunting gatas. Dahil nga, hindi naman mismong pancake yung gagawin ko. Dahil ayaw ng mga anak ko yung parang bread ang magiging pancake. Kumbaga nga, sabi nga ng bunso ko, crepes to. Ewan ko. Yan mga insan. Minekos-mekos natin. Mukhang maganda na ayos ng pagkalapot nito. Konti pa, konti pa, konti pa. Yan. Medyo okay na. Okay, ganyan lang kadali. Pagka ganyan na, pwede na nating isalang. Good for 4 person na to. 4 or 6 person, depende sa kung gaano kayo kasiba kumain. Siyempre, kailangan natin ng butter. Okay. So, tutunawin natin ang butter. Siyempre, minekos-mekos natin. O, tingnan nyo, ganyan lang dapat yung kalinaw. Ganyan ako mag pancake or hot cake or crepes. Salang na natin. Yun. Okay, no problem. So, yun na. Hintayin na lang natin maluto. So, itry na natin ibaligtad. Yan. Ganyan lang kasimple mga kaibigan. Okay. Babaliktad na natin. Yun. So, ganito ang gusto ng mga anak ko, no? Yung may ganyang medyo sunog, mayroong parang ganyan, sunog-sunog ng konti. Maya-maya pa natin to aahunin pagka yung ganyan-ganyan na yung tsura. Yan, okay na to. Siguro okay na to. Tingnan natin ilalim. Okay na. Yan, ganyan ang gustong luto ng mga anak ko. Yan, gising na ang isa. Gising na ang isa. Oh. Boy cafe, milk. Ah, yan na lang. Oh. Ganyan lang kami mag colazione o mag-breakfast dito. Yan, yan, ganyan ang gusto nila. Sa, anong tawag dyan? Pancake o hot cake or crepes? Ganun nga.
Questo crepe è piatto.
Ah, crepe. Crepes. Crepe.
Mhm,
Crepe.
mhm. Crepe.
<laughs> Yan. Yan mga kaibigan ang almusal namin dito sa Italia. Napakasimpleng gawin. So, Nangailangan lang ako ng 2 eurong itlog, 2 eurong gatas. Pero yung itlog ilang araw na, tsaka yung gatas, magagamit na ng ilang araw. Asukal, and then butter. Ito ay tapos na. Ganyan lang kasimple ang almusal namin dito sa Italia.
Ah, pagkakatapos pala lagyan ng Nutella, ibabalot mong ganyan ang crepes. Oh. Come? Buono.
So, tulog pa yung isa. So, mamaya, ilulutuin ko na tong iba pa. At salamat sa inyong panunood at hanggang sa susunod na mga video. And good day sa inyong lahat and God bless.